Kasangat.
Ang laki, oh.
Yan na.
Lagyan natin ito.
Oo.
Ayan, good morning mga ka-hunter. Bali, naka-uniform tayo ngayon, oh. Ayan, may tatak. Ayan natin si River Warrior, oh.
River Warrior, salamat sa nag-sponsor.
Ayan, mabana tayo dito mga ka-hunter ng dalag.
Natin sa pangalan kuan.
Black fish.
Taga Batangas.
Ayan, taga Batangas yung nagbigay sa atin ng sponsor, oh, sa damit. Salamat. Shout out sa iyo. Ayan, birahin natin ito.
Mendoza daw ang apelyido nun.
Linisan muna natin ito mga ka-hunter bago tayo mamana, oh. Bali ito tumbang baliti mga ka-hunter, oh, napakalaking puno na nito. Matanda pa siguro ito sa akin, oh. Yan, bali ka-hunter, linisan natin yan. Tanggalin natin yung mga kahoy-kahoy. Para masilipan natin ka-hunter ng mga isda yan, mga lugar na yan, oh. Yan. Set up lang kami ni Kabady ng gamit. Yan. Yan, bali start na tayo mga ka-hunter. Maglinis na. Natanggalin pa rin yung mga kawayan na rin.
Ha?
Are? Oo, are. Are. Linisan natin ito mga ka-hunter. Oh, pansundot. Yan mga ka-hunter, bali palinawin na lang natin ang tubig na yan. Pwede nang silipan natin yan ng kung may isda mga ka-hunter. Yan, bali silipin natin mga ka-hunter kung mayroon na. Dala natin yung flashlight at pana mga ka-hunter. No? Ha? Dilim? Yan, bali bumaba na si Kabady, oh. Yun na. Nasa ilalim na si Kabady.
Ito pala din.
Ha?
Ganda silipan, ganda doon.
Ay, kadali si Kabady ang isa.
Tatlo, tatlo magkakadikit ito. May dalawa pa tayo doon magkakadikit.
Kadali tayo. Oh, ito, masilip, masilip tayo. Yan, may nasisid ulit si River Warrior doon, oh. Si Kabady. Ano? Dali mo?
Ikaw, artista yung pala.
Mahaba yung dala namin pana. Hindi matimingan mga ka-hunter. Yan, siya muna pinalubog natin. Hindi man pwedeng pagdalawan, masyadong nalabo mga ka-hunter. Ayun, kadali na naman. Ah, Malaki pala yung nadali ni Kabady doon, oh.
Laki ito. Video ka, video. Ayan, oh, tayo.
Ah, laki pala yun, oh. Padalawang huli, oh.
Padalawang huli.
Laki na, oh. Taba.
Oh, kala ko na wala yung tunod ko eh. Ang laki na ng wasak ko.
Kanina pa pala nag-ano yan?
Kala ko na wala yung tunod ko eh. Gawa ng Pagputok ko ay nawala yung tunod ay. Ayun, oh, tukat tayo. Yun yung isa oh.
Ang laki na.
Meron pa. Ang dami pa. Hindi pa natin nasilip yung puno.
Puno.
Nasa puno pa. Nagaon ko ng kanya butas. Naran nga kakamada yan. Hindi ba naalis ito? Nako. Kadali si Kanter doon oh. Black fish oh.
Kadali tayong isa oh.
Ayan oh.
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 Hindi wala lumampas yung pana natin.
<laughs> Ang gulat ko, bali nasa ilalim kami ng puno ng baliti.
Puno.
Yan oh.
Natumba.
Yan ito, mga baliti oh. Yan oh.
Ayan, tuga natin.
Yan oh, nakatusok. Tagkas tayo, meron pa, ang dami pa sa ilalim. Hindi pala.
Eh, tinira si kay Kabady doon oh. Ayan. Pwede natin pagdalwahan yung butas mga kanter. Medyo malakitid. Ayan.
Katakas sa isa.
Yung tinira mo?
Hindi.
Ayan.
Yung isa.
Ayan oh.
Kasamaan, ang laki.
Ang laki oh.
Ay, sayang.
Ah, pinagdinalwa mong ano pala yan?
Oo.
Ang taba oh, mga kanter oh.
Huh. Yan oh, nadali natin. Narito lang sa ugat. Ito, dalawa magkasama. Ay, sa inyo, silipin lang ng narito sa ilalim, ibabaw.
Ah, nasa kahoy na.
Oo.
Nakaidid.
Dinubli na natin ang tira oh, para sureball.
Ah, para sure ball. Madali ka.
Oh, may kalahating kilo ito.
Ah, saka. Ang lakas niyan.
Dinalawa na natin ang palat para makaligaw.
Hindi makaligaw. Baga isahin natin.
Kaya yan, kung magkadikit pala tayo, dali pareho. Magkasama. Yan oh.
Mag-asawa yan. Ang laki oh.
Tugi eh.
Iwan niya sa pana ko.
Babay na yung ano, babay na yung
Oh. Yan, bali, kabalik lang natin ulit. Kumuha tayong merienda oh. Nagmerienda muna tayo ni Kabady. Kumuha tayong tinapay. Enter oh.
ano.
Ah, ang dami na. Oo.
<laughs>
Ang dami na ng dami ni Kabady. Nakatatlo na ulit siya oh.
Di pa oh, kalapit lang.
Tayo sumundo muna sa ating anak. Ayan. Ano, shoutout sa inyo. Magandang tanghali. Merienda time na. Ayan, Kabady oh. Nag-mukbang na. Ayan oh. Nakadali tayo mga kanter oh. Black fish. At huli natin ito mga kanter. Sama natin dito sa huli natin. Ito, ayos na. Libre ng pangulam nito. Kapar ko na isda eh.
Halitin na lang isda.
Oh.
Ano, halitin na lang isda oh. Adi. Ayan oh, kalukuhan ay. Kalukuhan si Kanter.
Ayan oh. Dali na oh.
Oh.
Ayan oh. Dumalaga na oh. Yung tunod natin nasa ilalim pa.
Ilalim.
Ayan, ayos na naman oh.
Atugin lang natin tako ng tunod na pala. Lampas na ay ako lang sa
Ito ko ng subo. Ayan oh. Ilapat sa tubig yan, mamatay yan. Angati daw ka, buddy. Hunter.
Dilim naman din eh.
Ayan oh. Ayos na din doon, ayos na, ayos na doon.
Oo.
Ang ganda nga oh. Yan na yung huli natin oh. Yan na.
Lagyan natin ito.
Oo. Lagay yan. Marami pa kami madadali din eh. Talaga lang mahirap pumisto.
Mahirap pumisto.
Yan oh.
Kasya lang. Oh,
Yan na yung huli natin oh. Ang lalaki.
Oo. Parang bandurya eh.
Nga da, mahirap.
Dali ulit si Kabady. Ito ulit.
Ito ulit.
Ayos na.
Ay, kanong ganda ni Ri? Abot ni Ri dalawa.
Ah, ay, kadali na si Kabady.
Dali na.
Oh.
Parang ri maus-us din.
Ito, yeah.
Ito na naman oh.
Ito.
Bali, ito na yung huli natin oh.
Ang haba na.
Boss, ito na. <laughs> Oh, mga tuhog pa tayo. Anong dahil pa sa ilalim? Ko yung ID mo.
Oo.
Ayan oh.
Ay, grabe.
Ayos ito. Hindi na kami lugi di sa paglinis dito sa pwesto.
Kadali tayo.
Yan oh.
Ang lalaki oh. Ayun, bali tapos na tayong mamana. Yan, bali pauwi na tayo mga kanter. Maraming salamat.
Hindi tayo natira.
Kay ano naman, nakadali ng pangulam oh. Napakarami din naman mga kanter. Sulit naman yung ating isang oras at kalahating pagsisi dito mga kanter. Natira pa tayo.